Hello po, isang magandang umaga po sa lahat at mapagpalang araw po sa mga lahat ng mga nanonood. Ngayong araw po ay nandito kami sa aming trabaho. Araw po ngayon ng Miyerkules. Normal work days. So ito. Ayan po ang isa sa mga project ng kumpanyang aming pinapasukan. Pero ayan dyan sa kabilang iyan. Ayun naman yung church. Dito naman kami. Itong building na ito. Dito naman kami sa building na ito. Ito ay National Library ng Wellington, New Zealand. At ito naman sa kabilang building, ayan, kung inyo pong nakikita, ayan po ay sa BRI kung tawagin, RID building. Ito, yung kung sa Pilipinas ay BIR building. Under renovation din po siya. Ayan. At kung makikita nyo naman dito sa kabila, ayan. Ito naman po ay ang Foreign Affairs Building ng New Zealand, Wellington. Ayan. Ito po. So dito lang kami paikot-ikot sa ngayon. Dahil finish na ang project na ito. Ay, itong bakod binaklas na namin at yung natitira babaklasin pa namin. At matatapos namin sa araw na ito. Yung aking kaibigan, ayan, si Ricky Boy. Ay siya, ayan. Nagbo-blower siya, linis ng mga
At ako'y tinatamad magwalis. Ito na lang.
Oo, dito sa ground kasi madumi yung pinagbaklasan namin ng pinakabakod niya. So, hanggang dito na lamang po ito at malamig ho dito sa ngayon, malamig. Kaya medyo talagang pahirapan pagka ganitong buwan dahil sa winter. So hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kakalimutan na naway inyong isubscribe at mag-follow sa aking YouTube. Maraming salamat.